Uh, pagpalang araw mga mga, dito tayo sa ating kalabasa. So, balak ko na mamigay ng kalabasa. Uh, dahil mura yung kalabasa natin, mamigay tayo dun sa mga suki, yung bumibili sa akin. Yun yung bigyan natin para ano, para maganda. Yan, mga kamangha, oh. Mm. Yan, ito maligat na ito mga kamangha. Balak ko talaga ipamigay ito kasi para ano, pamigay natin sa mga suki. Mm. Suki. Mamigay tayo sa ating mga suki. Mm. Yan mga kamangha. Dito lang natin ilagay. Ma maligat ito mga kamangha, maligat. Maligat na kalabasa. Meron pa yan oh. Mm. Yun pa. Kunin natin to. Yan. Tama na siguro. Pinakarami na tayo eh. Diyan, diyan, diyan. Yan mga kamangha, meron pa tayo dyan. Yun oh. Ito hindi ko muna kunin. Sayang yan. Ito muna. Itong uh, hinog. Magulang. Hmm. Yun. Pamigay natin sa suki. Suki, mga suki. Namimigay ako mga suki. Pupuntahan ko yung mga suki natin para ano, bigyan natin ng ano, pasasalamat na sila ay uh, uh, nag ano, ano yan, nagtangkilik sa ating produktong pangkapayapaan. <laughs> Meron doon isang malaki. Tingnan natin dito. Mga kamangha oh. Marami pa naman. Yung pamigay ko, ay, marami ng ano na yan. Hmm? Ito maganda to oh. Saka na yan. Mga ilang piraso na, marami na ako, nakarami na ako eh. Ito mga mga, nahinugan tayo ng ano oh. Buti na, ano ko, naisipan na dalawin ko sila. Yeah! Ati! Yan mga, meron pa tayo dyan oh. For harvest na yan, pero sa sunod na lang, baka may biglang may humingi pa. I-reserva natin. Itong ano, ipamamigay ko lang dun sa mga suki. Suki, suki! Yeah! Aroy! Aroy ma. Ah, pwede pa to. Huwag na. Meron naman ako na ano doon. May isang malaki dito eh. Where are you? Wala na dito. Nakuha ko na. Ayan, marami pang bunga mga kamangha. Eh, magtatanim ako ulit dito. Dito sa may puno. Kasi pa, paano na sila. So, tatanaman ko sila ng kalabasa.
Kalabasa din itanim natin dito. Kasi pa wala na sila, ilagyan natin ng panibago. Ito yung kinuha natin. Mm. Ayan lahat mga kamangha ang kinuha ko. At may mga natitira pa tayo. So isa, dalawa, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two. twenty-two pieces yung ipapamigay natin. So, tara na. Ayan, pamigay natin mga mga. Oh. Ha? Bagong? Oh.
Pila kali.
Ya, suki nga. Para sa suki.
Yawas ran. Kailangan eh.
Para sa suki na eh.
Supay na unoy ra kali ang tao.
Kung mga nagbakay sa ako, inatawa na ako. Oh. Hi. Tagbalay. Kay basa oh. Aroy. Kay basa oh. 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 Eh, papanaw na ako kali. Ito mga nagbabakay sa ako yung tatawan. Halay. Oh.
Yung nanay, nagkita tagutan.
Ah, itawan ka?
Oo.
Woo.
Nanay, nanay, nagkita.
Ala. Oh. Kaya basa. Mabakay ka? Oh.
Pila kaya?
Ay, ano? T Y. T Y.
Ang tiway ra.
Ay, ano ka na? Libre.
Ah.
<laughs> Oh.
Salamat. Awas ko na kuya. Ate salamat bunga.
Oh. Ito mga kamanga. Wala dito yung suki natin. Iiwan ko lang dito sa kanila. Dito. Hmm. Hindi ay, hindi ko masya. Dito ko lang ilagay. Yun. Tara na.
Diyan sa likod.
Ah.
Tatlong puno. Eh! Ito may kalubasa.
Ah, palitan natin. Maliit pala yan.
Eh, enough na yan.
Ha?
May kalabasa oh.
Hindi oh, maligat. <laughs>
Ay, maligat. Talagang ayase.
Ha?
Ay, nasan?
Yeah, yeah. Delivery. Oh, kibasa.
Ilang kilo to, anak? Kaning ko kina?
Ya, radi kilo ha.
Kaning ko na?
Ha?
Pila kila?
Ya, radi kilo ha kana.
Ah, ay pila?
Ha?
Pila ka to?
Kanay intaw na ako nag nagbabakay ra ka sa ako.
Ah, ma.
<laughs> Wala nay. Oh. Hmm, tayo sa kabila. Hey. Ha? Ha? Oh. Walang tao ah. Yeah. Walang tao. Hindi lang natin to. Walang tao. Hmm. Oh, ang buhay ka tao. Oh.
How much lo?
It's free.
Thank you.
Yes.
Sila.
Kasi saan tilaklak?
Okay na, isla?
Hmm. <laughs>
Bilawan ah.
Ang galaw itaglakot isla.
Ha?
Ang gayera, yayera. Do kala.
Do ka
Ah, ay, ano? Pasasalamat kang antilak nak nagbabakay sa ako.
Sa kumamila?
Salamat ka nat.
Ay, salamat ka na
<laughs> Ya, ira di may ari ka eh.
Yaka okra?
Ya. Hmm. Lagi mo order oh.
Ito yung lagay ka.
Ag order nimo? Ay kagkibasan nag-order ka ah.
Ah, yan ang babakay din sa'yo.
Oh. Ha?
Yan ang babakay din sa'yo.
Ya. Yat na pagbakay.
Wow.
Andar ka siya.
Ilang kilo ka na?
Libre ka na nak, nagbabakay ra ka sa ako.
<laughs> Ay, ah, hindi ka.
Yung mga nagbabakay sa ako, maramo itatawa na ako. <laughs>
Ay, hindi ka malugi doon.
Eh, yara ka na, ano talaga, naka, ah, ano ka na.
Ay, tayo hindi ka rin.
Oh.
Active ka ng mga Bicol ah.
Ju!
Pare, pare.
Juan!
Jol.
Kaya mati ka pare, katang ka puta.
Ah, si Juan nga. Naganda lang si Juan, oh? Oh, ayun si Brian.
Ale.
Oh. So, ito lang pakisagot. Ito, tigusa ka mo.
Margoso.
Yan ako pa ba kay pare?
Malay, tuloy na.
Margoso.
Ah, Margoso yan, Margoso, malay. Oh.
Margoso.
Ano si classmate?
O pare.
Oh, tigusa ka mo.
Unggakot Margoso, unggakot kina.
Hindi, hindi ka?
Ayo.
Kaani yang nako.
Hindi ka pare?
Ah, sino kayo?
Be, ako be.
Kuya na ka to?
Oh.
Idikit siya.
Ay, ito.
Ano si Rielen?
Tauyang, tauyang ni Joe.
Oh.
<laughs> Bato na no, ayan.
Ang, ang, ang classmate oh.
Ay, hindi ako bayaw.
Yara ka di ba kay sa ako? Kagaya ko na ako ito nagbabakay.
Yara.
<laughs>
Pambihira lang ako kung bakay bakay ako sa'yo, Margoso.
Oh, iya.
Oh.
Pinatas, be. Tauyang ano, tao bato na ano.
Tuloy na baga.
Saan ko na yung bayan?
Hindi na mulitan ma, presidente ako.
Saan ko na yung bayan? Ah.
Ako kang bayaw, bayaw oh. Imo lang yung cute.
Tama na na ako ay dito.
<laughs> Tuloy na ay.
Ay, salamat.
Yay.
Era na ubos na.
Ama kita na yara kayo bakay.
Ah, susunod sa'yo muna
Thank you.
Nagbakay to sa bayaw asi.
bakay. Bayaw.
Eh, pa eh, tao rin sa ita katulong para sa San Roque.
<laughs>
Yawa, mga tagraya nga sa bayaw.
Karamo sa San Roque ah.
Abang ira abang ira man pampauli baka nasa bak.
Mga tagraya sa bayaw.
<laughs> Riya ka nita? <laughs> Wala na.
Thank you, thank you.
Oh. Kulang pala. May hindi pa ako nabigyan doon. Dalawa. Kulang. Kulang ang ating dala, men. Uwi na tayo. Nagbigay ako ng uh, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Bakit siyam lang? twenty-two sa lahat yun ah. twenty-two lahat yung ano natin mga kumano. Ah, may natira doon. Nasa sino ba yung nabigyan ko? Yung mga binigyan ko mga mga yung bumili ng maraming beses sa akin. Kasi pasasalamat natin yun kasi siya yung ano, uh, sila yung nang nagtangkilik sa produkto natin. <laughs> May mga mga pasasalamat natin sa kanila yon para dahil ano, may hindi pa ako nabigyan doon sa Bayan. So may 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 mayroon pa naman doon. Hindi ko alam kung kailan pa ako kung mabibigay doon. Kunti na lang yun doon. Ubos. Ah, dito tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, sampu. Plus nandoon. Dalawa, tatlo, trese, twenty-two tayo. Okay. Oh.
Pilar.
Ha?
Pilar.
Ay, ano yan? Boyang?
Piloy.
Hmm, hmm. Ay.
Alay ka na. Kala kala.
Nagkauyan na ka na?
Tawura kalirang.
Ah, nagpupanaw nga sing.
Ha?
Nagpupanaw ako nga sing. <laughs> Oo.
Sari-sari rang. Klaro man to.
Oh. Ito ka na nga sing.
Ah, hala la.
Oh, wala na eh.
Salamat ha.
Oh. Sa pinsan ko mga mga, bigay natin. Ah, dito yung pinsan ko. Aray, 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 aray. Isa na lang ang natira. Malaki yung bigay natin. Woo!
Ay, ya tawo. Maneral.
Ay.
Oh.
Sila ka na.
Mangutang nimo.
Badar?
Ay, libre.
Dua badar berarti.
Share blessing.
Ha?
Share blessing.
Sino blessing? Ha?
Oo.
Kasi kalau mo bunga?
Oo.
Naglako rin ka?
Ha?
Naglako?
Tong ano, kak in, intawan na ako tong mga nagbakay sa ako.
Ay.
<laughs> Nakahugot na twenty-two. Ay, panahon na ako itong mga nagpambakay.
Ito sa
Ng piraso.
Sa kalabasa?
Bigyan natin mga mga doon sa pinsan ko. Saka yung nandun. Puro mga pinsan ko yung dalawang binigyan ko. Eh sila yung namakyaw dati sa akin ng ano, ng kalabasa, ng ano, ampalaya. Uwi na tayo. Ubos ang ating twenty-two. Saglit lang mga kama, pag pinapamigay, ubos agad eh. Eh, dinadrop lang natin. Pagka ano, binigyan ko na talaga yung ano, yung maraming, yung maraming, yung maraming beses na nag, ano sa akin. Nag, uh, kasi pasasalamat natin yun dahil sila yung uh, bumili ng ano natin, ng binibenta natin ampalaya. So yung kalabasa, pasasalamat ko sa kanila yon. Sexy ah! Pre! Lakas ng hangin! Ang hangin! May tanim din sila dito. Oh, nursery. May isa ako masipag mag-araro. Manong Bobby. Yan o. Oh, Bob! May irrigation dito mga kamanga. Ayan, nandyan sa Taas. Ayun yung kumukuha ng tubig oh. Diyan. Oh. forty. Ha? Ay, eh, bay-bay na ako. Bay-bay ay. Yara, yung panahon na ako itong mga nagbabakay sa ako. Ipapanahon na ako. Rutong ano, rutong nagbabakay sa ako. It, nang ako'y naglalako. twenty-two piraso. Ha? Hingga, alo. Iyara ko na ano itong mga tubig. Nandito na mga mga. Maraming salamat. God bless, God bless.